At dahil nga maraming manok ang dumadalaw sa bahay nila Inang Elsa, ay naisipan nga ng aking hipag na huliin at iluto na lang. O, di ba? <laughs> Kaysa naman mawala pa daw. O, di ba? Tamang desisyon ang kanyang ginawa para naman may pangulam kami ngayong hapunan. <laughs> At ito na nga, sinimulan na niyang linisin sa aming kanal. Yes, napakalinis na kanal po yan. Pwede ka po dyan uminom ng tubig. <laughs> Hindi, joke lang. Pwede ka po dyan maligo, maghugas ng pinggan, at kung ano-ano pa. At eto na nga ang, ang manok ng kapitbahay. Hindi, joke lang. Ayan. At sinimulan na niyang lutuin. Nag-prepare na po siya ng mga ingredients. Mm, may pasosyalan ng ingredients. Hindi ko lang alam ang Tagalog ng ingredients. Basta mga sahog. Sahog! <laughs> At ito pala, speaking of sahog, ay ito nga ang sahog sa aming manok. <laughs> Manok. Ito ang ampalaya at uh, sili dahon. Yes, kinuha ni Tatang sa bantay. Libre po lahat yan. At ito na nga, sinimulan na ng aking hipag ang pagmekos-mekos sa manok ng kapitbahay. <laughs> Manok ng kapitbahay, baka ipabarangay kami. Hindi, joke lang po. Bigay po yan ng manok ng kapitbahay. O, galing pa rin sa kapitbahay, oy. <laughs> At ito na nga, kasalukuyan niyang ginigisa ang mga kailangang gisahin, o, di ba? <laughs> Wala na naman kayong natutunan sa aking voice over, o, di ba? Napakasarap, amoy na amoy na ang luto ng native na manok. Mm. Parang gustong-gusto na nilang umuwi yung mga taga ibang bansa niyan. <laughs> At eto na nga, ah, di ba? Napakabilis maluto at eto, naglalaway na ang nag-voice over. <laughs> At pagkatapos niyan ay eto na nga, kumukulo na at ilalagay na rin niya ang mga dahon-dahon. O, di ba? Parang mauubos na naman ang isang balde ng isang balde, isang kalderong kanin yan. O, di ba? Shout out pala sa nagbigay ng manok, si Auntie Seni. Thank you po sa pamanok po ninyo para kay Chunky. Thank you so much. Hanggang sa muli mga mare, salamat sa panonood. Thank you for watching. Bye! At bago ko tapusin ang videong ito ay nais ko lang pong magpasalamat sa mga nag-share sa aking video. Maraming maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat. Shout out also sa Kakailian Warriors, Danao Clan, and syempre O F W around the world. Thank you so much. Thank you again for watching. See you again next time. Bye!